El Nido, Palawan, dumanas ng total blackout matapos hagupitin ng bagyong Tino. Para sa detalye, DJ Joey Boy, pasok.
DJ Frankie, mga ka-vibes, dumanas ng total blackout ang malaking bahagi ng El Nido, Palawan kasunod ng pagdaan ng bagyong Tino sa naturang probinsya. Mula alas 7 ng gabi nitong Martes, Nobyembre 4 hanggang kahapon ng umaga, Miyerkules, Nobyembre 5, ay iniulat ng maraming lugar ang kawalan ng kuryente batay sa inilabas na report ng Palawan Electric Cooperative Incorporated. Bagamat agad ding sinimulan ang inspeksyon at assessment para sa restoration, maraming lugar pa rin ang patuloy na dumaranas ng kawalan ng power supply. Naapektuhan ng bagyo ang ilang transmission lines at iba pang power facilities sa naturang probinsya kasunod ng pagtumbok dito ng bagyong Tino. Maliban sa power supply, napinsala rin ng malalakas na hangin ang tower ng mga telco sa barangay Sibaltan habang maraming mga punong kahoy ang bumagsak at humarang sa ilang mga kalsada. Sa kasalukuyan ay nakakaranas pa rin ang probinsya ng pag-ulan dahil sa epekto ng bagyong Tino. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.